What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas. For today's kaganapan ay samahan nyo nga ako at tayo na imbitahan sa isang birthday party. Kaya naman mag-outfit check muna tayo, charot.
K.
Bali, ang napag-usapan nga nilang kasuotan ay nakaboots nga daw at kahit nga anong pangtaas. At syempre magpapatalo ba si Madam Rio nyo?
S.
Oh, edi wow pak, ganon. At dahil maaga pa nga, kaya naman napag-usapan ng mga girls na pumunta daw muna dito sa mansyon ni Madam Cecile.
Ayan.
Nga pala si Rowelyn, ang bagong recruit ni Madam Rio. Charing! At pagdating nga namin dito kina Madam Cecile, ay mukhang nagbabadya pang masamang panahon.
Before.
For anything else, outfit check muna tayo.
Siya.
Siya ang honey pie ng Texas.
Papa.
Pakabog ba ang Madam Cecile ng Texas? Charis! Eto naman si Mahi, mahiyain ng Texas.
Pangmalak.
Malakas ang outfitan, idi wow, siopaw.
Ay.
Aba, alangan kayo lang may outfit check.
Princess Diana ng Texas!
Rowie Maria Clara ng Texas. Bingay ang agta ng Texas. At dahil birthday mo, ayan, may paribon ka. Ay, sash pala. At dahil araw mo today, sige, itodo mo yan.
Pag.
Pagbigyan ang hilig. Siyempre mga Megs, pag umating ka ng mga birthday na ganyan, kailangan may bit-bit kang regalo, hindi yung makikikain ka lang.
Tap.
Tapos, may pa-take out ka pa. Ay, te, kapalmoks naman yarn. So anyway, by the way, highway.
At.
Dahil nga kay Princess Diana, makikita nyo na ako palagi dito sa aking mga videos.
As.
As in, nagkukusa talaga siya na siya ang mag-video sa akin, kaya thank you very much. Siya ang ating videographer for today's kaganapan.
Siya. Kaya.
Kaya talaga namang masasabi mong party party is life, charis! Kahit nga medyo masama yung panahon today, eh sumama talaga ako dito sa kanilang kaganapan for today's video. Dahil para maaliw-aliw naman tayo, dahil kapag nasa loob nga lang tayo ng bahay, talaga naman nakakaburyo.
Dahil.
Kaya kapag may nag-aya nga, paminsan-minsan ay talaga naman sumama tayo para naman maaliw ang ating kaluluwa, charing.
Kaya.
At dahil sa sobrang sama nga ng panahon, eto nga't umulan na at bumagyo pa. I mean, nawalan pala ng kuryente. Medyo matagal din kaming nagantay bago bumalik yung ilaw.
Kala
Alam nyo ha, sa Pinas lang may blackout.
It.
Itong tatlo may sariling mundo, selfie doon, selfie dito, edi wow. Ito na nga si Princess Diana, nire-ready na ang camera for the selfie.
Ay, oo
Oo naman, day, sayang ang outfit natin for today's video.
Sayang.
Sayang ang pabuts natin for today's kaganapan. Kaya kailangan may selfie tayo dyan.
Kaya.
Noong mga oras nga pala na kami ay nagsiselfie dyan, wala pa nga niyan si Emma dahil late nga siya dumating.
Dahil.
Dahil sapagkat subalit napakalakas nga dito ng ulan, may bagyo din dito sa Texas. At hindi nga lang bagyo ang meron dito, kundi tornado.
Sas. And.
Sa wakas, safe nang nakarating si Bruhilda at nakabrace pa talaga.
Ga.
Yan po ang dahilan kung bakit talaga siya na late dahil galing pa siya sa kanyang dentista.
Ta.
Kahit nga ngarag na ngarag siya nung dumating, pero ang outfit kabog na kabog.
Lakas.
Kas makajapayuki ang kanyang bota, charing! At dahil ayaw pa nga tumila ng ulan kaya tumambay na muna kami dito.
To.
Chikahan doon, chikahan dito, tawanan dyan, tawanan doon at napagod na nga si Inday nyo.
Nagka-energy na nga ang lahat at eto nga't magsiselfie na tayo. Medyo natagalan nga kami dito sa loob ng bahay ni Madam Cecile kaya naman naglabas na siya ng pagkain at syempre may pa-wine.
Yo. Pa.
Ganyan po talaga ang mga nakaka-LL sa buhay.
Ay.
Hindi nawawala ng stocks ng pagkain at stocks ng wine. Na nga tayo dito kay Honey Pie at Princess Diana.
Balik Na.
Magpa-practice nga sila dito ng san, san na naman, san, san na naman. Tapos etong dalawa nga na to ay napakatahimik lang dito sa gilid. Sana all behave. Kuhang-kuha nga sa kamera ito si Madam Rio ay tirador ng wine ni Madam Cecile. Hindi ko rin talaga maintindihan ang budhi nito ni Madam Rio.
Yo.
Eto ba yung hindi mahilig uminom, siya pa yung nagbukas ng wine? Ito si Madam Emma nyo, hanip din talaga kapag sumayaw. Sana all talentades.
Sayaw.
Hindi ko rin talaga maintindihan ito si Madam Emma kung sayaw bar ba yan o sayaw ano. Sexy lang talaga siguro siya sumayaw.
Law.
Lagang Pilipina, yeah.
She.
Siyempre, as usual, si Princess Diana naman ang taga-picture nila. Yung ang gaganda ng mga kuha mo sa mga kaibigan mo, pero sa'yo wala kahit isa. Charing! Sinong relate dyan?
Cheers.
Cheers for the long life para sa ating birthday celebrant.
And at
Siyempre, for us na din. Kantahan na rin natin yan ng pangmalakasang happy birthday to you. At dahil pagod na nga kami sumayaw at tumungga ng alak, tara naman at kumain na tayo dahil kumukutoy na ang mga tiyan natin. Parang ang babait naman na itong mga chicks dito sa likuran. Ay, mga Z's, Tom Jones lang talaga yung mga yan. Buti na lang talaga tumigil na ang ulan dahil kung hindi nga, ay naku, baka hindi nga kami matuloy dito sa Lafangan. Yun pa naman talaga ang pinunta ko dahil lamon is life talaga sa akin. Buti na lang kamo at tumila ang ulan dahil natuloy nga. At sayang naman itong ating outfitan for today's kaganapan kung hindi natin irarampa dyan.
at
Big thank you again to Princess Diana na kumuha ng video habang kami naglalakad.
B at
Dahil dyan naranasan ko na talaga na isa na talaga akong vlogger kasi ako yung nasa video. Charing. Kaya I-feel talaga natin ang pagiging vlogger daw ko, no. Charis. Nag-video-video pa nga kami kaya na-late kami ni Diana ang naglalakad. At andun na nga ang aming mga kasama at ito na ang moment of the truth.
kad may
Kadiliman nga ang kanilang restaurant dito. Pabor nga sa akin yon para hindi nga makita ang mga katingahan nyo.
to
Charing. Eto nga si Madam Emma nyo ay namumroblema kung ano nga bang kakainin niya. Hindi pa nga siya pwedeng kumain ng matitigas dahil kalalagay nga lang ng braces niya kanina.
hindi
At habang inaantay nga namin yung mga orders namin, eto nga't nag-selfie na muna ang birthday girl.
girl
Tinapay nga ang unang dumating dahil wala pong kanin dito kundi tinapay lang talaga ang ipapartner mo sa ulam mo.
o
Okay na nga yun dahil masarap din naman itong kanilang tinapay. At para matry nga din natin itong kanilang Mediterranean food.
at
Bali nga yung tinapay ay lalagyan mo nga ng amos at napakasarap nga nun.
bad
At bukod nga dyan ay hindi masyadong pricey ang mga pagkain dito.
at
Sabi nga nung nag-serve sa amin ay shareable nga daw ang isang order.
nag
Nagulat nga ang lahat sa in-order ni Diana dahil ito nga ay napakalaking isda.
da
Wala Nga munang kakain dahil picture-picture muna, charing! Kami ngang pito ay iba-ibang klase ng pagkain ang in-order namin.
Para
Para nga matry namin kung ano nga bang masarap dito sa mga pagkain na kanilang hinain.
at
Nagustuhan ko nga dito yung kanilang isda, yung chicken at yung kanilang tinapay. At yung kanilang pasta na mayroong squid ink.
ay
And guess what? First time ko makakain ng pusit na pasta. And guess what again?
and
Masarap siya doon. After nga kumain, nagpicture muna kami dito sa labas at ako ngayon natalisod.
at
Dahil nasa harapan nga natin si birthday girl, kaya naman nakita niya kung ano ang nangyari. At ang bawat isa nga ay may sariling mga mundo, selfie doon, selfie dito.
to
Kahit saan nga kami pumunta, ay hindi maiwasan ni Madam Rio makipagmaritisan. Busy nga si Princess Diana kakapicture, kaya ang tagahawak ko nga muna ay si Madam Cecile. Kaya naman thank you very much for the effort para i-video ang lola nyo. Umakyat na nga pala muna kami dito sa itaas para tingnan nga ang view. Eto nga si ating mabait, sabi niya ay siya na daw ang magpipicture sa amin.
Sabi
Sabi pa nga niya ay she knows what we feel daw.
sana
Oil, alam ang aming nararamdaman. Charing. O baka may magsabi na naman dyan na hindi appropriate ang aming outfit. Ano daw? Appropriate? Ano yun? O basta yun na yun, intindihin mo na lang.
need
Pa bang i-explain? O sige na nga, explain ko na.
ang kay
Ibig sabihin no, kayo na bahalang mag-isip up mamroblema dahil marami na akong problema. Bahala kayo mamroblema sa kasuotan ko. Dahil problema mo na yan, dahil prinoblema mo. Ano daw? Napakalupit magpicture, may exhibition pa, charing. Ganda rin dito sa itaas nila dahil mayroong pa-bar. Pag mga heartbroken ka or may mga dinaramdam ka o stress ka sa buhay, abay pumunta ka dito. Dahil dito mo marirealize na sa kaartihan mo na pagastos ka, charing.
dahil
Pero ito talaga, no? Pag heartbroken ka, dito ka talaga pumunta.
kapag
Bakit kanyo?
dahil
Dito mo marirealize na ang sarap mabuhay.
na ang hay
Saya mabuhay. Bakit sa tingin mo, pag patay ka na, ma-experience mo pa ba ang mga bagay-bagay? Hindi na, oy.
kaya ipagpasalamat.
Pagpasalamat natin ang mga simpleng bagay na nangyayari sa ating buhay.
May hotel
Hotel nga din pala dito, kaya pag nalasing ka doon sa inuman, ay diretso ka na dyan mag-check-in para wala nang uwi-uwi. Tapos sa baba naman, marami silang restaurant.
charing dito
Ito nga pala yan sa downtown Waco. Kaya kung mapili mong magbakasyon dito sa Waco, ay piliin mo na dito para convenient sa lahat, tapos malapit ka pa sa Magnolia.
kaya
Anyway, by the way, highway, matatapos na itong ating video at wala pa akong message sa ating birthday girl.
thank
Thank you very much sa pag-invite mo sa amin.
super
Nag-enjoy kami sa lafangan, sa kwentuhan, sa tawanan at kung ano-ano pang kalokohan.